Eh,
Ibig sabihin po ano, pag taxi, pwede ka nang kumuha ng pasahero kahit saan.
oo,
Hindi nagagamit ng apps, ganon.
may apps pa rin kayo kasi ang magbabato sa inyo, paano kayo bibigyan ng pasahero kung wala kayong apps?
Ah, may apps pa rin.
Di ba sa...
Hindi, ang akala ko kasi parang taxi, kahit saan ka kumuha ng pasahero, okay na.
Hindi. Hindi. Para kayong Grab.
Ah, hindi. Alright guys, may booking po tayo ngayon. At ang pasahero natin ay nasa loob daw siya ng LFTRB. Nako, mukhang dito na tayo mahuhuli. Okay, wala tayong dapat ikatakot dahil tayo ay legal. Hindi tayo naghahabal, so hindi tayo dapat matakot. Kate Salin. Ma'am Kate. Oo.
Oh, lima. Ito yung may kami cake.
Pasok po. Thank you. Ay, ito si Ma'am Kate.
Sakto lang. Pwede na. Okay na tayo, kuya.
Hello po.
AJJ?
Opo.
Ayan. Bye-bye.
Magsha-shower ka po kayo?
Oo, meron.
Opo.
Di ba tayo abutan ng ulan? Malapit lang naman yun, di ba?
Hindi naman po.
Ay, salamat. Oo, kasi sabi ko, sa first time ko sasakay, alalayan mo ko.
Ay, salamat. <laughs>
Kasi ngayon lang ako magmumotor.
Ay, ganun po.
Oo, kasi baka hindi, yung mga kasama ko nandoon na ng alas 6 eh.
Ah, sige po, aalalayan ko na lang po kayo.
Oo, ano, kasi first time ha.
Opo.
Yes! First time! Paano ba? Oo. Saan ako sa papatong, kuya?
Dito po. Sige po, sakay po kayo.
Sasakay muna.
Ayan.
Meron! Eh, may pupuntahan ako!
Eto po ma'am, dito po kayo tumapak. Eto, ayan.
Yan. Ano na? <laughs> Ito nga. Pwede ko humawak?
Opo, opo. Kala ko ma'am, huli na ako dito sa loob eh.
Oh, hindi.
<laughs>
Basta ba tayo, alalayan mo ko, ha?
Oo. Bale, huwag kayo mag-alala, safe kayo.
Saan?
<laughs>
Sa bewang, kuya. Kuya, pahawak, ha?
Sige po, sige po.
Siyempre, first time.
Ah, ma'am, mag-shoutout kayo sa vlog ko, ma'am.
Wow, shout out daw kayo sa vlog niya, ha?
<laughs> Okay.
Pag nawala ako, hanapin niyo siya, ha?
<laughs> Sige po. <laughs>
Bye. Makulit yung mga tao ko, eh.
Oo nga po.
<laughs> Sabi ko, ano nga ako?
<laughs>
Nga ako sa motor. Sabi ko, yung may likod, ah. <laughs> Eh, ma'am, hindi may hawakan naman likod nun.
Opo.
Sabi ko kanina ba, LFTRB yung isasakay ko. Mukhang mahuhuli na ako dito, sabi.
Hindi. Saka wala pa kami ano, wala pang go signal ng Supreme Court na sa amin na kayo.
<laughs> Oo.
Nasa Supreme Court pa yung request, di ba?
Oo.
Yun, wala pa.
Ah, wala pa.
Wala pa. Pag natuloy yun, dyan na kayo magkakaroon ng prangkisa. Kasi depende kung sa amin o sa local government o kaya sa national.
Opo. Opo.
Eh, City Hall yun.
Mm.
Eh, wala pa. Minano pa. Pero parang ang dating, ang kwento ha, parang sa, ano, sa LTFRB.
Opo.
Kaya lang hindi alam kung sa Central kayo o NCR.
Oo.
Eh, pag sa NCR, sa Fairview kayo, sa Regalado.
Ah, sa Regalado.
Oo. Malayo.
Malayo, oo.
Oo. Eh kasi, konti na lang kasi ang prangkisa ng NCR kasi di ba nag-conso na.
Oo.
O di ilan na lang operator ng PUJ. O di kung halimbawa 100, mga 50 na lang sila.
Opo.
Yun.
So pagka sinabi pong ano, may prangkisa, halimbawa sa motorcycle taxi katulad nito.
Opo.
Ano ba ano nun? Ano ba yung magiging
Depende po kasi kung ang ibibigay sa inyong prangkisa, halimbawa kagaya ng TNBS, 2 years lang.
Oo.
Tapos kasi sa model kasi binibase.
Opo.
Pero 7 years ang TNBS bago ma-phase out.
7 years.
Oo. Dahil sa motor, hindi pa alam kung ilang years kung sakaling matutuloy. Diretso tayo, kuya, di ba?
Oo.
7 years kasi ang expiration ng TNBS.
Oo.
Kasi sa model, 7 years lang sila. Hindi kagaya ng taxi, 5 years, tapos extension 10 years.
Mm. Oo.
Eh sa inyo, hindi pa nila alam kung anong model ang tatanggapin at anong model ang mag-e-expire. Kagaya ng TNBS, phase out na ang 2015 model.
Mm.
Ang tinatanggap na ngayon is 2016, binigyan ng another 2 years dahil nga sa nag-COVID, di ba?
Oo, ibig sabihin binigyan ng ano, extension.
Ng extension. Kasi ang 2015, binigyan din ng extension.
Oo.
Unfair naman sa 16-17 na hindi mo bibigyan ng extension.
Oo, tama naman.
O, kaya binigyan yung 2016 na TNBS hanggang 2026.
Mm.
Tapos yung 19 naman, 2027, 2 years ng 2 years.
Oo.
Eh, ang motor, siyempre, pag pinaboran ng Supreme Court kayo, o di doon na mag-uumpisa ng ruta nyo, kung hanggang saan ang ruta nyo, anong ruta nyo, magkakaroon kayo ng Pasig, Quiapo, ganon, ang ruta nyo.
Oo. Pasig Quiapo.
Oo, halimbawa ganon. Eh, kung ang ano sa kanyo, any point of Luzon.
Oo.
Parang taxi.
Parang taxi, oo.
Ay, kasi gano'n ang mangyayari sa inyo. Parang taxi na kahit saan, hindi naman kayo jeep eh.
Oo.
Yun, kasi kahit saan kayo, di ba? Yun, yun yun.
Kahit saan po.
Eh,
Ibig sabihin po ano, pag taxi, pwede ka nang kumuha ng pasahero kahit saan.
oo,
Hindi nagagamit ng apps, gano'n.
may apps pa rin kayo kasi ang magbabato sa inyo, paano kayo bibigyan ng pasahero kung wala kayong apps?
Ah, may apps pa rin.
Di ba sa...
Hindi, ang akala ko kasi parang taxi, kahit saan ka kumuha ng pasahero, okey na.
Hindi. Hindi. Para kayong Grab.
Ah, hindi.
Di ba may app?
Oo, yung Grab, opo, oo.
Oo, di ba? Yung Grab pa rin ang nagbibigay ng pasahero.
Opo, opo.
Ganon din kayo kasi kayo, may apps na kayo eh.
Opo.
Ang ano lang doon, sino hahawak ng app nyo? Hindi kagaya ng kahit marami ng TNC ang hindi lang Grab eh, marami na ngayon eh.
Opo.
Pero ang may app, TNBS lang yung Grab.
Opo.
Kaya ang Grab lang ang nagbabato kahit na hindi sila Grab. Yun nga lang ang problema ng TNBS. Priority sa Grab nila.
Opo.
Siyempre yung hindi kanila, huli nila babatuhan, yung malalayo.
Malalayo 'no?
Oo, kaya yun ang inaano ng mga joyride, yung ibang na TNC, na priority ng Grab, yung kanila.
Mm. Mm. Opo.
Yun kasi mangyayari sa inyo, sino ang sa apps nyo?
Oo, sino 'no, opo.
Diba? Sino yung sa app nyo?
So, maano pala, mabusisi pala 'yan ano?
Oo, mabusisi yun. Kahit na nakakuha na kayo, TNC pa rin. Kung sakali magkakaroon kayo ng TNC, sila lang ang pwede mag-asikaso, sila din ang pwede mag-file sa amin.
Mm.
Tapos, sila, doon kayo sa opisina nila pupunta, magbe-verify kung ano na latest.
Oo.
Siyempre, para makabiyahe kayo, kahit wala pa kayong decision o hearing, parang TNBS, bibigyan din kayo ng PA.
Oo.
Na, halimbawa, 100 days. Pwede kayo tumakbo nang hanggang wala pa kayong decision.
Hmm. So, mas maganda pala talaga yung may prangkisa.
Oo. Eh, kaya naman kayo napansin ng gobyerno dahil malaki na nag-i-income kayo eh.
Oo.
Alam mo yung tax, di ba?
Oo.
Hinahabol nila yung tax.
Opo, opo.
Pero dati gusto niyo naman, ayaw naman kayo pagbigyan, di ba?
Oo.
Noon kasi naman nagpupunta na dyan, ayaw kayo pagbigyan kasi nga, apat ang gulong ang prangkisa ng sasakyan. Eh sa inyo kasi dalawa.
Opo, dalawa lang, oo.
Oo, saan ipapasok?
Yun ang tanong dun.
Oo, saan hindi kagaya ng tricycle, nasa local government, di ba?
<laughs> Oo, tatlo kasi gulong.
Kasi, oo, kaya nga, dati kasi yun, nung panahon ng BOT, ang tricycle nasa amin din.
Opo.
Kaya nang kinuha na siya ng local government para income din nila.
Mm.
Kaya yun ang nangyari.
Mm.
O ngayon, pag nanalo na yun sa Supreme Court, tuloy na siya, Wala na talaga. Doon na kayo.
<chuckles> Doon na.
Oo.
<laughs> Wala na magagawa.
Wala na. Wala nang kagagaya na ng TNBS.
<laughs>
Kaya lang sa TNBS, pwede ka dalawa lang o kaya tatlo.
Oo. Oo.
Ang ginagawa ng iba, pinapangalan sa mga anak, sa asawa, sa pamangkin, para maraming unit.
Mm. Ah, ganun pala. <chuckles>
Kasi bawal naman ng operator na ang daming sasakyan, ilan ba driver mo, gano'n, di ba?
Oo, oo.
Kaya nalugi ang taxi kasi wala na silang driver sa taxi.
Mm.
Nasa Grab na.
Nasa Grab na.
Sa Grab na.
Ayan oh.
Ayan, ayan. Ah, eto, kaya hindi natin nakita, kuya.
Opo.
Asan kaya yung mga pangit dito?
<laughs>
Ah, ayan, teka. Ayan. Paano ka ba? Isa lang muna paa.
Di po sa kaliwa. Yan.
Dito. Yan.
Sige po. Yan.
Ayan.
Mm.
Ah, teka. Muna.
O, asan na yung mga kasama nyo? <laughs> Okay, thank you po.
インターコムとの接続を解除しました。
Ah.